So ayan no, ito po yung lugar. So ito yung hinahanap ko rito sa lugar na to. Yung dahon po ni Senyor San Miguel.
Ito yun.
Kaya po natawag po ito na ano, na dahon po ni Senyor San Miguel. Dahil sapagkat hindi po siya ano, hindi po siya kahit anong kurot mo, hindi siya na bibiyak, hindi siya kayang kurutin. Yan oh. Ito po. Yan. Kahit anong ano ng kuko mo, hindi mo siya kayang butasin. Yan. Ikaw bro, testing mo bro. Ikaw ang kumurot para mapatunayan mo.
Ay!
Oh. Kumurot ka bro ng ibang dahon. Kumurot ka ng ibang dahon diyan. Pakita natin.
Ayan. May nagano siya, oh.
Butas.
Marka. Ayan.
Ayan, butas siya sa ibang dahon bro. Sa ibang dahon.
Ayan, butas din eh. Oh.
Butas siya.
Butas.
Nabubutas. Pero dito, diyan sa dahon ni Senyor San Miguel,
Ayun, oh. Wala.
wala.
Wala, wala, wala.
Kahit anong lakas ano, kahit anong lakas ng kurot, hindi kayang butasin. Ayun. Oh, wala oh, alamat oh.
Papata sa ibang dahon, sa ibang dahon.
Sa ibang dahon, dito sa ibang dahon naman tayo kumurot. Ayan, para malaman po natin. Ayan. Ayan. Butas. Butas siya. Ayun oh.
Ay, hindi yan San Miguel.
Butas siya pag dito. Nabubutas. Pero pag dito, ito yun na yun.
Ito yun.
Ayun oh. Yan. Yan. Hindi siya nabubutas. So hingi lang po tayo ng ano rito, no, ng gabay po rito sa lugar na to na makuha po natin yung ilang pirasong dahon niya. Yan. So yan. Pipitas lang. Kaya mapapansin mo bro, kaya may ito kayo itong mga ano, itong mga butas-butas na to.
Kalikasan niya, sa kalikasan niya.
Kaya po ito nagkakabutas-butas dahil itong ganitong kahoy, ito po yung alaga ng encanto.
Yes.
So
Kapit nga siya, butas-butas ulit.
itong mga butas-butas na to, ayan oh, ayan.
Dahil,
Dahil ang paliwanag dito, itong kahoy na to, ito yung mga alaga ng mga encanto. So yung mga alaga ng mga encanto ng mga insekto, ito yung pagkain nila. So ayan. Kaya nabubutas ito.
Itong ano na to, itong dahon na to.
Alaga ng encanto yung mga insect.
Alaga. Oo. Ito, ayan oh. Kaya itong kahoy na to, binabantayan to ng mga encanto. Oh, itong dahon na to. So pwede na tayong pumitas dito ng mga ilang piraso.
Yung piraso lang.
Ayan.
Yan ay pwedeng ilagay sa wallet.
Dahon ni pang-wallet. Ano to bro? Panipas. Pangkarga ito.
Kabal, kabal.
Hindi, iba yung kabal. Eh, ano ibig sabihin? Round siya. Pwede siyang lace bala o lace bala tapos kabal.
Yan, tisbala.
Kasi si Senyor San Miguel, siyang lahat ng mga anghel siya leader eh, pangkumbate. So ito yung gamit niya. Ayan, kay pangkumbate oh.
Pang combat, pang combat, pang combat, combat, combat.
Kay Senyor Santiago naman, ang iba naman doon, yung ano siya, yung tawag dito, pangkabal, pangubol. Ito naman pangkumbate to kay Senyor San Miguel. Kahit anong kurot mo talaga, hindi na ano.
Ano bang ginagawa niyo?
Pangtapal sa sakit ng ulo. Masakit ang ulo, tatapal.
Herbal.
Herbal, tara.
Nag-vlog po kayo?
Oo, ayan. Shout out sa inyo, mga boys. Yeah.
Ano po pangalan ng vlog mo?
Ano yan? Commander Kalantiaw. Commander Kalantiaw.
Commander.